Mars sa Taurus. Ang Mars sa Taurus ay motibasyon na magtrabaho. Nakaangkla sa elemento ng lupa, nagsusumikap siya upang makakuha ng material na kayamanan at ari-arian, ang kanyang mga ari-arian. Ang mga bagay ay kumakatawan sa seguridad para sa kanya. Baka may tendency kang mag-imbak. Maaaring kailanganin mo siyang tulungang matutong iwanan ang mga gawi at mga bagay na matagal nang nalampasan ang pagiging kapaki-pakinabang nito. Maaari siyang maging possessive kung minsan at kakailanganin niya ng tulong sa pag-aaral na magbahagi. Ang mga katutubong may ganitong posisyon ay kadalasang may mahusay na katatagan, isang drive para sa seguridad at katatagan, at maaaring magtiis ng halos anumang bagay. May posibilidad silang maging mapagkakatiwalaan, medyo emosyonal, ngunit matatag. Maaaring mabagal kumilos ang katutubong ito, ngunit sinadya at tiwala sa kanyang posisyon. Ito ang pagong na pumalo sa liebre. Sa Mars sa tanda ng bull, ang katutubong ito ay maaaring maging matigas ang ulo. Bagamat siya ay may posibilidad na maging matigas ang ulo, malamang na siya ay matyaga at mabagal sa galit. Kapag galit, mag-ingat. Nakakita ka na ba ng bull charge? Ang iyong gawain, bigyan ang katutubong ito ng mga proyekto upang bumuo ng positibong katigasan ng ulo, pagpupursige, tenasidad, pagtitiis, determinasyon. Ituro ang mga panganib ng negatibong katigasan ng ulo kung ito ay bumangon, pagsuway, pagsuway, at isang patunay na ako tama ang saloobin.
Ano ang mga mahahalagang tanong sa iyong buhay?
Mahigit isang taon na kami ng boyfriend ko. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Mayroon akong dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang tatanggapin.
Pagod na akong mag-isa. Gusto kong malaman kung ang pag-ibig ay darating sa akin.
Kaya, kung mayroon kang mga tanong tungkol sa isang problema o nangangailangan ng patnubay, makipag-usap sa isa sa aming tumpak at may karanasang psychic. Makipag-usap sa Absolutely Psychic. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito o bisitahin ang absolutely psychic dot com.
Na-amazed ako. Kaagad, nalaman niyang kamakailan lang akong lumipat.
Wow! Namangha ako. Hindi ko alam kung ano pa ang sasabihin ko.
Hindi pa ako nagkaroon ng ganoon kagandang basahin. Ito ay kamangha-manghang. Nagpapasalamat ako na nagkaroon ako ng pagbabasa mula sa kanya.
Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito o bisitahin ang absolutely psychic dot com para sa iyong sariling pribadong pagbabasa. Maraming salamat sa pagtutok. Bisitahin ang aming website sa absolutely psychic dot com para sa libreng horoscope, libreng gabi ng pagbabasa, at marami pa. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tawagan ang aming pinagkakatiwalaan at tumpak na psychics sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito sa siyam na siyam cents kada minuto. Muli ang numero ay isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito.